Mga pa.
Sarap mga para tilapia.
Hindi lang po, ano, hindi lang po kinakapain ngayon. Medyo takot pa tayo.
<laughs> Baka
Baka merong napasamang malaking ahas.
mamaya meron sa ilalim eh. Baka akalain mo dalag eh. Ba, madulas-dulas to ah. Ay, ito bro. Ito. Wow, <laughs> ang galing ah. <laughs>
Masalak talaga.
Oh, aba.
Lapit mo bro. Lapit mo. Laki.
Uy, laki, lapad.
Wow.
Grabe, lapad. <laughs> Ayun pa bro, naiwanan sila bro. Yung laki, yung lapad oh.
Dami.
Ayun, lapad oh, naiwanan tubig.
Epekto ng baha dito. Ang dami. Ito. Ang galing ng ulan.
Ito wala sila.
Dalag.
Dalag.
Dalag talaga. Daming dalag dito.
Ay.
Kaya, nakawa ko yung puwit.
Oh my god.
<laughs> Oh. Huli ka, huli ka.
Dalawa sila mag-asawa.
Huli ka, ganda. Yan.
Yun, mapagpalang araw sa inyo lahat. Napakaganda ngayon ng ating araw sapagkat may mga kasama tayong pogi. Ayan si Kaloko. <laughs> Ayan.
<laughs>
<laughs> Si Mr. Mark TV. Ayan.
Ayan, mataba.
Kasama natin ngayon.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ngayon ay ano, nakapangisda si Mr. Mark. Tayo naman ang maghuhuli ngayon ng pambigay.
Bro, saluhin mo kaya. Ayan, oh. Ay, sa likod mo.
Dahil pong ano, mga natitira ng baha. Tulad nito, oh. Kaso maliliit po siya.
Ayan, maliliit na naiiwan.
Naiwan. Kawala natin.
Yung iba nga patay na, oh.
Oo. Ito kaya mga yun, kagalawan.
Ayun, oh. Ayun, oh. Sa gagalawan, oh.
Ano natin? Doon tayo dadaan. Ay, talaga naman yata. Mga sugatan po.
<laughs>
Sugatan ng isda.
Ay. Kala ko. Oo, oh, ay, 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 laki. Nahuli, bro. <laughs> Ayun, ayun, bro.
Wala.
Ayan, sugat na isda, ah.
Ayun.
Sige. <laughs> Ah, makulit, ah. Ayun. Ang lapad. <laughs> Nahuli.
Wala.
Wala. Magaling, ah.
Siya pumunta.
Saan niya pumunta?
Kaya tayo maggama dito, baka merong napasamang ahas na ano eh.
<laughs>
Oh, wala na yun ano.
Wala na yan. Punta na yun sa malalim.
So, ano po yung lambat natin? Medyo butas na, hindi pa natahi. Kaya tingin-tingin tayo ng mga tilapia na dala ng baha.
Yung mga naiwan lang sa gilid.
Yun.
Ayun, oh. Manalo ka lang gamit ang timba.
Ay, lalaki.
Ang laki.
Tingnan mo. Tutukan mo muna.
Ayun, ang laki din, oh.
Tutukan mo itong isa.
Sige, sige.
Kita dyan.
Sige, sige. Dahan-dahan lang. Ang laki niya. Ang laki. Uy, <laughs> ang laki.
Yun! <laughs> Laki.
Hawakan ko na to. Baka tumuwad.
Isa pa. Kulay puti.
Ayan pa isa. Sige, sige.
Ikaamo.
Ay!
Ay, alala.
Uy!
Ayan, pupunta sa ano.
Ini!
Ala.
Uy! Ano?
Nasaan na?
Grabe nga amos sa tilapia, no? Wala lang tayong gloves. Tingin tayo dito sa kabila.
Ang laki oh. <laughs> Ako na maghawak na ito para may mga naiwan na patay.
Laki. Ito na.
Ayan pala eh. Pumunta dyan.
Pupunta. Ano po?
Papakahirap.
Nag-aawan po, nag-aahunan po. Mga dala ng baha.
Papakahirap ka ha. Pumapatong na sila. Yan po si bro. <laughs> Dahan lang, masakit yan. Ayun bro, sa gilid bro. Gilid. Ayan, nagalaw sila. Ang ulam na to.
Grabe ko. Walang kukuha.
Ayan po, ayun, laki. Kapatong lang. Parang <laughs>
Masalak talaga.
Oh, aba, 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 aba.
Ah. Lapit mo bro. Lapit mo. Laki.
Uy, laki, lapad. Grabe, lapad. <laughs> Ayun pa bro, naiwanan sila bro. Yung laki, yung lapad oh.
Dami.
Ayun, lapad oh, naiwanan tubig.
May epekto ng baha dito. Ang dami. Ito pa. Ang dami lang.
Ito wala sila.
Dalag.
Dalag.
Dalag talaga. Dami dalag dito. Ay.
Ayun.
Kaya. Nakawa ko yung puwit.
<laughs> Ayun, nakapatong lang sila sa ano eh. Oh. Huli ka, huli ka.
Dalawa sila mag-asawa.
Huli ka. Ganda ng kulay.
Ito pa, may asawa pa.
Meron pa isa. Grabe. Parang ang laki niya na. Uy, laki. Uy, umihi na naman.
Hindi pa siya.
Ah. Tikman mo nga. <laughs>
<laughs> Dagat, sarap pa na pa, mga pa.
Grabe. Ang lapad ng nakuha mo.
No. Naka, ano sila? Ito na.
Ay, nakakatuyuan sila oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Mga lumilipad eh. Magiging flying fish pala yung mga yan. Doon bro, sa may banda doon.
Dami oh.
Dami. Ayan oh. Sabi oh, tinan mo yung damo. Grabe galaw, wala. Dalag yata yun ah. Ang laki bro, kulay itim.
Ang dalag na.
Ay, malaki. Ito bro, laki.
Uy, uy! Sayang!
Ito bro, laki. Ito bro, laki.
Grabe. Laki na.
Ayun, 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 kulay itim. Ha? Ayun.
Grabe.
Huli ka. <laughs> Huli ka. <laughs> Galing bro. Ang galing ni bro.
Grabe! Laki!
Grabe, ang lapad.
<laughs> Ginagama lang po dito.
<laughs>
Hawakan ko yung buntot.
Hawakan mo yung buntot.
Sayang.
Hawakan mo na lang may puwet. Nagagalawan sila oh. Ayun oh.
Uy! Kailangan kasi dahan-dahan lang.
Nasa ilalim sila eh.
Ilalim lang ng damo.
Kailangan dandahan lang eh.
Malapit natin naputol ng ano, baha.
Nakakatuyuan sila eh.
Kasi tutuyo na.
Kakatuyuan. Baka mamaya may dalag eh na naiwan eh. Eh bro, ayun bro. Bro, ayun. Ayun isa. Laki.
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 Ikutan ko dito.
Sige, sige. Dito muna ako ayun na. Nakaramdam na siya. Ah, wala siya mapupuntahan. Wala siya mapupuntahan. Eh, laki. Laki oh. Oh, ay, ito. Ito bro.
Ay.
Ito. Ito. Wow! <laughs> Ang galing ah. <laughs> Ang laki niyan bro.
Laki nito. Laki.
Laki niyan bro.
Uy!
Lakas.
Oh.
Lakas. Ito bro, ito. Ala. <laughs> Nakakawala ka ba?
Laki! <laughs>
<laughs> Nakaiwanan na sila ng tubig.
Grabe, sayang kung makakaya.
Ay, dami bro. Ang dami sa gilid bro. Ikutan mo. Ikutan mo, ikutan mo. Ay, ikutan mo. Kahit isa may mahuli ka sana.
Balik na tayo doon. Ito yung gamit natin. Baka mawala.
Balik na tayo. Serve na to oh.
Oo. Tingnan natin kung makakahuli. Pero solved na yan. Dami. Kalahating timba.
<laughs> Sarap mga para tilapia.
Sarap mga pa. Hindi lang po, ano, hindi lang po kinakapain ngayon. Medyo takot pa tayo. Baka merong napasamang malaking ahas.
Baka mamaya. Baka mamaya <laughs> meron sa ilalim eh. Baka akalain mo dalag eh. Ba, madulas-dulas to ah.
Yung ano.
Meron dyan bro. Ayan po, <laughs> bagong teknik ni bro.
Kung may salap tayo, dami natin huli.
Nagagala lang po kami sa ano, lahat. Ayun o.
Ayan o, grabe, nagalaw. Ayan po. Para lang po naglalaro sila. Nagugulat ako sa'yo, bro. <laughs> Biglang uurong ka. Biglang nagugulat po yung cameraman.
Nagugulat yung camera natin.
Bigla pong napapatakbo si bro ng ano, mabilis.
Nagka-problema po yung ating GoPro, nalobat. Tuloy tayo dito. Pag wala na,
Eh. Yay.
grabe.
<laughs>
Kinakama lang po dito. Ang tilapia, ginagama-gama.
Ginagama-gama. Ano yung ginagama, bro? Kinakamay?
Ginagama. Ayun, ano sa ilalim, ginaganon.
Dinadakot?
Oo. Kailangan po kasi pagkagama ka, papakiramdaman mo. Pag yung ano, medyo malambot-lambot na madulas, tuloy mo yung hawak.
Oh.
Pero pag nasipa, wag <laughs> mo tuloy.
<laughs>
Baka ano yun. <laughs> Baka janitor fish. <laughs>
Ba, dito masama to ha. Grabe.
Bakit? Dalag talaga. Dalag talaga. Oo, itim.
Dalag talaga.
Ang daming dalag.
Nagkalat ngayon sila.
Oo, ayun.
Ayun o. Kaya yan. Kaya yan.
Mapasok pala sa butas. Kasi sila, natatrap sila sa ganito.
Ayun na, tinan mo yan oh. Napatay na.
Patay na mata.
Mabaho yan, bro.
Baho nga.
Diba? Ayan, bro.
Saan?
Ayan, gagalawan oh. Sa damo. Ayun, laki oh.
Ang laki. Dalag.
Meron.
Dalag, dalag.
Dalag.
Kaloko. Haluhan mo dalag.
Kaloko, bilisan mo.
Yung dalag, wala pa niya.
Bilisan mo.
<laughs> Ang laki.
Bilisan mo, bro.
Nakita mo? Nandun pa.
Hindi ko pa nakita eh.
Nakita ko.
Saan sa may damo mismo?
Oh, dyan, sa nahulihan ni Mr.
Sige lang, andyan lang yan.
Dami dalag.
Yan yung kanina. Yan yung kanina.
Diba yun? Paano salo doon? Parang ano lang, bilog-bilog lang.
Bigla ka na paurong ah.
Tapos tatakbuhin mo.
<laughs> Biglang nagkalambat dyan.
<laughs> Lambat eh.
<laughs>
So lambatin po natin kahit butas. Kasi dalag ang usapan.
Kahit butas yan. Sige.
Ah, nandun pa. Nakita ko lumutang yung ulo niya. Mas mahaba.
Yan po, napatakbo si bro.
Ah, dalag tayo.
Sige, saluhan mo. Dito lang muna ako. Sige, saluhan mo na dyan.
Saan pa ba dapat?
Diyan yun, sa may plastic. Ayan, dyan, sa may plastic lang. Diyan lang, ayan, sa may plastic lang na yan. Ayan, okay na, okay na yan.
Patay tayo dyan.
Okay na yan.
Hindi na ulo.
Diyan lang sa gilid yung kanina eh.
Ang laki eh. Dito lumutang oh.
Uy, tumalon eh.
Yata. Hindi yata. Wala huli.
Tilapia, pwede na yun bro.
Bigla nagkalambat eh. <laughs> Kita naman.
<laughs> Nakita ng dalag.
Ayan, butas po yung lambat natin. Kaya
Dalag na yun. Ay, gusto mo magpahuli talaga.
tagdalag pala ngayon pag ano, pag yung baha na manginginain sila.
Baha. Dami kasi similya. Bigla napahugot si bro ng lambat eh.
Mangangapa na sana tayo eh.
Dami pa naman bro sa gilid-gilid.
Ito pa, dating banda ron.
Oo. May dalag lang po kaya napakuha ng lambat. Pero sira-sira na yung lambat eh.
Sira. Tatahiin. Kaya tatabi lang mag ano, lambat. Pumapasok kasi po yung ulo nila sa butas. Tulad niya, no?
Napatakbo si bro eh. Gulat ako sa'yo eh.
Parang ano, malaki pa doon sa dalag na nahuli mo.
Nakita ko na. Lumulutang sila ngayon ah. Sila po, nasisipon po yung cameraman.
Sipunin. Kaya ako si Kabida lang daw. Sipunin, sabi ng mga viewers natin.
<coughs> Pinamana yata ni Kabida. Hindi na huli. Kaya magsasalo na lang po si bro. Kapay mo na lang bro.
Sabi ng dalag. Ang laki nun.
Dami oh.
Mga dalag nasa gilid-gilid. Bye-bye mo dyan. Sige, baka makakita ka.
Dito, ang dami oh.
Ano ba dyan?
Dami isda. Napatakbo sa lambat eh.
Dami dalag na yan.
Andun pa kaya yung bag natin?
Ano?
Silipin ko muna ha.
Ano? Paano sila kasi nababaw yung tubig.
Andun pa. Kasi malibang po tayo eh. Naiwan po sa taas yung ano, bag. Sige, mag-ano ka na lang. Mangapa ka na lang.
Wala. Ang dami.
Ang dami oh.
Gagala ko. Dito sinaluhan ni Mr. Mark. Saan dyan? Dito, sinaluhan.
Dito ko sinaluhan eh. Lalaki bro.
Ayun, ang dalag siguro yun, no?
Ayun oh. Oh. Tatalon eh. Baka mamaya naiwan lang dyan sa gilid yung dalag eh.
Andito kanina oh.
Dami ng ano.
Sakto-sakto sa lambat. Ano yan?
Iba yan.
Dami oh.
Dami oh. Dami. Yan, okay na po itong huli natin.
Oo.
At marami-rami na to. Yan.
Kalahati. Oh.
Nakakalahating timba tayo using bare hands lang po. English yun ah.
<laughs>
<laughs> At magluluto na po kami at si Mr. Mark ay ano, nakahuli din siya ng mga panghuli na mga isda. At yun, magkasama po kami ngayon na kakain. At kung hindi mamaluto na magkasama, baka sa dorm na po.
Wow.
Yan, napakaganda po ng panahon ngayon. At si Kaloko, ayan, yung isda rin siya.
Ayun po si Kaloko.
At ito isisipti na natin.
Ayan.
Yan. Nauna na si Mark, saka si Kaloko. Namumulaklak na po siya. May tilapia. Libangan po ito ng OFW, yung ganitong pagpi-fishing-fishing. Kaya po yung trabaho namin, mapagod din siya. Hindi man siya sobrang pagod pero nakapagod siya. <coughs> Tapos paglabas, ang isda pa po para malibang. Yan yung pong pang-alis po namin ng ano, ng lungkot. Lungkot. <laughs> Pang-alis namin ng ano, kumbaga yung minsang naramdaman mo na ano, parang kulang pag uwi ng bahay, para may hinahanap ka. So nakakatulong po ito, fishing fishing. Tapos yung kakain na sabay-sabay ng mga katim. Lalo pag nakakahawak ng tilapia, sarap. Iba po yung pakiramdam pag nakakahawak ng tilapia.
Ayan, nandito na kami sa paglulutuan. Tapos nalinis na ni bro yung tilapia. Ayan, iihawin natin. Dalawang ano, malaki.
Dalawang tilapia.
Ayan. Sarap. Jumbo.
Taba, taba.
Tilapia doon na babae.
Yun, malapit nang maluto ng konti-konti.
So, walang isda ngayon pala.
Yan, dahan-dahan lang po yung luto namin ni Mr.
Meron yan.
Mark.
Pero sa gitna eh. Madalang.
At yan lang po ang iniluto namin kasi para makapagsalo-salo lang kami ni Kaloko, ni Dudoy.
Pwede na yun, dalawa tilapia.
Sa bahay na lang po kami babawi kasi yung ano po ngayon, yung oras sa panahon ay baka umulan.
Panahon.
Kaya yun lang maluluto natin. Ganda po ng panahon, no?
Buti nga umaraw eh.
Umaraw. Yan, nakaluto na po tayo at ito na yung ating inihaw.
Ayan.
At may kanin na tayo. Yung iba po naming mga inihaw, ano, hindi na namin mahihintay sa luto kasi gutom na gutom na po kami. Tapos yung panahon ngayon, medyo maulan. Kaya nagmamadali kami, magkasalo-salo lang kami. Ito po yung naluto natin. At kakain po tayo bago maghiwa-hiwalay. Yan, pray muna tayo. Yan, Father God in heaven, then of your Son Jesus Christ. Lord, maraming salamat Panginoon sa araw na ito na kami kakain. Lord, ng inihanda mo na isda na ito na magsisilbing kalakasan sa amin. Pagpalain mo rin, Lord, ang buhay namin na ibalik mo, Lord, ang nawala namin lakas at di-declare namin ang blessing din sa lahat ng nanonood ngayon at sa lahat ng pamilya namin. Salamat, patuloy mo silang ingatan at patuloy mong pagpalain. This is our prayer in Jesus' name. Amen.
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 Kain tayo.
Kain tayo.
Yan, mainit pa.
Wow. Oh, muusok-usok pa.
Sabi ko, init.
Mainit. Cheers tayo.
Cheers.
Cheers. Ah, mainit.
<laughs> Bagong hango.
Cheers!
Cheers.
Teka lang, mainit eh.
Samahan mo kanin para hindi mainit. Yan.
Ah, cheers!
Cheers.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po, kain po.
Pakalasa.
Grabe. Iba talaga yung walang balat. Ay, walang kaliskis.
Sarap.
Aray ko. Ah.
Mainit eh.
Hindi siya nausok. Pero mainit.
<laughs> Gumaganti yata yung tilapia. <laughs>
Namamaso. Mainit na. Uy, mainit.
Sana tapos na yung ulan. Ang maiba-iba naman yung panahon.
Ay, magpakuha ng tilapia.
Tingnan ko itong ano, size na maganda.
Mainit.
Sarap na pag fresh.
Hindi mo na kailangan ng sauce. Ito.
Meron ganun eh. Kahit walang sauce, masarap na mang nasa ba? Eh, chokes to go. Mas masarap pa po ito.
Mas masarap pag walang sauce. Malinamnam talaga tilapia pag fresh, no?
Pag bagong huli talaga. Iba talaga.
Wow.
Pero sa mga grocery na naka-display.
Frozen na kasi yun.
Tapos natagalan nang nakaano. Ito buhay pa eh.
Ito buhay pa kaso namamaso lang siya eh. Biglang uminit ah.
Huli yung init na.
Huli yung init na. Ah, wala kahangin-hangin eh.
Pero ang forecast sa bukas,
Sabi nga sa ano, weather, uulan na alas 4 eh.
Pero sa ibang ano, lugar.
Sa ibang lugar.
Dito mga kaloko, yung ano, consistent yung ano nila dito, no? Yung weather, no?
Mga apps.
Mga apps nila. Napakaganda ng ano talaga ng Taiwan.
Oras pati yung nag-usapan. Pag walang ulan na alas 12, wala.
Kung ano talagang, kung wala talaga, araw talaga ng alas 12. O yun nakalagay doon, araw talaga eh. Ah, nawaradar, no?
Doon lang sila nalito sa lindol kasi siguro sabay-sabay na lima. Hindi na mag-aalam ng cellphone.
Saka ano, alas 2 ba na ng madaling araw?
Alas 2:30 no? Gising din ako nun eh. Mugyog eh.
Tatakbo nga sana kami <laughs> kasi
Ang langit-ngit.
Ang lawak-lawak ng higaan namin eh, nayugyog pa rin eh.
third floor ba naman yung tinutulugan?
Binaliktad na.
Dito din ah.
Eh, mantika no.
Ah.
Sariling mantika.
Kaya mainit eh. Napakasarap.
May patingin-tingin na Taiwanese oh.
Yung tumitingin mga Taiwan sa likod. Sabi siguro ano ginagawa ng mga ano doon, ibang lahi. Napakalasa.
Masarap talaga ng dito.
Sarap talaga. Mga napagbigyan ko, sabi, mag-uwi ka pa uli, mag-uwi ka. Kakaiba yung lasa eh. Ito kasi fresh. Pag na-rep na kasi matagal, wala na.
Parang nababa na yung ano niya. Parang natatanggal.
Siyempre, pag pinreezer mo siya, diba, mapuprosen. Tapos papaanoin mo siya na papatanggalin mo yung lamig. Dideprost mo.
Mm.
Parang sasama yung lasa dun eh.
Tama na konti.
Sarap. Thank you, Lord.